For sale na yan. 30 kilos na adi. Pwede na adi. Sadi kabila, ada 2 bulan pa ading pig.
Nga man pala natin, oh. Oh.
Adi ah. Pwede na rin. Adi darwa sadi pwede na. Ika man kaya kinarakargan mo. Dakulo na ding boar. Native boar. Uy. Ari raw dinala uma din ni Manoy, oh. Magayon na. Oh, tirig-tirig na. Agko man kakaunon.
Tadi pa, oh, magagayon na ding baktin mo pa. Madadakulo pa. Dadakulo ading mga pig mo, oh.
Makanamit ba sa ngamin? Pinagbangabang. <laughs>
Dadakulo na di ang mga pig.
Ito nga ni,
Magagayon na ding mga pig mo, ah.
Pinawasan na, oh.
Suportado sa baog.
Oh, sana ko.
Alin. Alin. Ada tulo. Goody good. Goody good man na di tulo.
Grabe.
Kulang sa tubig.
Kaya pala ang kuwan. Dakol na pala.
Ay, adi pala na, kaganda. Ansa nang bawog ka din ni Bernardo, usto sana pag-iingluwan na sa payo.
Gayon kadto. Oh, taba-taba kadto gayon, oh.
Oh, gayon kadto, oh. Naraw.
Sarayan. 2, 4. Pito kaya pala.
Oh, gagayon kan pa, gagayon.
Sad sana nabigi.
Magagayon na di adto ang burik-butikan sa itom ag brown.
Ano, yung lalaki?
Langganda.
Yung lalaki yan, maganda maging bor.
Inda kan dakulo. Dakulong klase sa kaa brown, sa kaadto sa dabilog, itom. Sa day adi sana pero mig survive adi. Maliksi. Lawa sa day.
Naagawan sanan sa suso.
Oo.
No, pag magkaon-kaon na yan.
Very good na pa.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be.